Ang mga pangunahing problema ng ating bansa na dapat unahin ay ang tungkol sa kahirapan, yung sistema ng edukasyon, ganun din yung kawalan ng trabaho.
Nagiging sikat na ang Philippines in terms of statistics. Nasa almost last tayo during, I think, 2018, last tayo sa PISA. Tapos 2022, I think, second or third to the last ang students natin sa PISA, which is parang nakakalungkot naman na sa dami-dami ng bansa, yung pala yung Philippines nandoon sa pinakamababa. So dapat yun ang unahin mo na, bigyan mo na ng solusyon.
Ang mga ito, idagdag pa ang paghagupit ng mga kalamidad, ang ilan sa mga pangunahing hinaing ng mga Bicolano na nagtipon sa Sawangan Park, Legazpi City, Albay para makipagkaisa sa pambansang rally para sa kapayapaan na pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo. Maulan ang isagawa ang pagkilos na ito para sa kapayapaan at ayon sa mga otoridad, ilang mga buwan na nilang nararanasan ito dito sa Albay.
Yung mga nakaraan po kasi is, iba't iba kasing weather systems yan. So, nung nakaraan si TY Kristine is bagyo. So, lately, ito po ang na-experience po natin is yung shear line. So, itong shear line po, parang dyan po nagsasalubong yung hangin from the north and from the south. So, kaya po nagkakaroon ng ulan. Dahil po doon, very tricky kasi ang shear line. Minsan malakas yung ulan, minsan mahina naman po.
Magkagayon man, sinuong pa rin ng mga kababayang Pilipino ang ulan.
Kitang-kita natin, buong araw, umulan at bumagyo, ay makikita natin kapatid hindi umalis.
Kahit na alam natin na maulan, nararanasan natin yung lakas ng ulan, pero masaya ako na naging kaisa ako. At isa ako sa mga kalayunin ng ating pamamahala na isulong ang kapayapaan ng ating bansa.
Nagpapasalamat po kami maging sa mga pinuno ng lungsod na ito, ang city government, maging ang mga nasa alagad ng batas at iba pa na nakatuwang ng iglesia sa dakong ito para mabigyan pahintulot at magawa ang kapayapaan at isang maayos na aktibidad na ito na ginawa ng Iglesia ni Cristo.
Mula umpisa hanggang sa pagtatapos ng programa ay hindi bumitaw ang mga kababayan nating nakipagkaisa para isulong ang kapayapaan. Hindi natinag ng ulan o nino man ang kanilang paninindigan.
Ang layunin ng pambansang rally na ito ay para sa kapayapaan!
Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Unahin ang bayan, huwag bangayan.
Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Bigyan ng panahon kinabukasan.
Pagkatapos ng pambansang rally para sa kapayapaan na pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo, ay maingay pa rin itong pinag-uusapan sa buong Pilipinas. Ito ang dahilan kaya bumalik kami sa venue ng rally sa pag-asa na may makausap kaming handang magbigay ng reaksyon at saloobin ukol sa mga pangyayari. At dito sa gilid ng Sawangan Park, nakilala namin si Ginang Virginia Adelie.
So, pumapanig sila doon sa tama talaga. Ewan ko lang sa iba. Sa akin lang yun, sir, na opinion. <laughs> Hindi na kasi mang iba-iba bagay yung opinion ng tao. Kahit minsan mali na, pinapanigan pa. Kaya ako, ang experience ko lang, kahit ganito ako matanda na, ang ano ko, dapat doon tayo sa tama.
Para sa kanya, tama na ipanawagan ng pagkakaisa at kapayapaan.
Dapat ang ano natin ngayon, yung tao, ang tutukan ng gobyerno kung ano ang ano ng mga tao nga. Ang pag-irap ng tao ngayon, sobra. Tsaka minsan, parang sabi ko sa asawa ko, naiiyak ako. Ganyan na pala, kahit senior na lang tayo. Parang hindi maganda yung ano ng ano natin ngayon, patakaran, di ba? Hindi yung away sila ng away, iyan ang problema. Nakikita yung ginagawa ng iba, yung ginagawa nila, hindi nila makita kung ano ang kamalian nila, di ba? Pang sarili pong interest ang iniisip nila. Hindi naman yung mga taong naghihirap. Sa totoo lang, bakit mag-aaway-away sila? Para race lang naman tayo Pilipino. Pero ako, kasi matanda na kami, minsan iniisip ko, para ako naiiyak, para pala tayo. Yung mga mahirap talagang gusto i-down. Pera, pera-pera na lang. E paano yung walang pera?
Sa makapal na bilang ng mga tao na nakipagkaisa, tiyak na napakaraming iba pa na bagamat hindi kaanib ng Iglesia Ni Cristo at hindi pisikal na nakadalo ng National Rally for Peace, subalit kaisa at kadamdamin ng milyong-milyong Pilipino sa panawagang sanay marinig ang malakas na tinig ng mensahe ng pagkakaisa at kapayapaan sa bansa.
Sa panig ng Iglesia Ni Cristo, maninindigan pa rin sila na patuloy na hikayatin ang taong bayan sa pagkakasundo tungo sa kapayapaan.
Sana'y ang bansang ito ay patuloy na pagpalain ng Diyos at ang Iglesia ay patuloy ding makapagsagawa ng malayang mga paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoong Diyos, sapagkat ang pangyayaring ito ay naging dahilan para magkaroon ng kamalayan ng lahat ng mamamayang Pilipino, lalo na yung mga sumama dito, para sa gayon ay maisaayos ang ating bansa, sapagkat ang pag-unlad ng bansa ay nasa pagkakaisa, pagkakasundo at pagkakaroon ng kapayapaan.
Pagkatapos ng isinagawang kaisahan sa dakong ito ng Sawangan Park, eto't napakalinis na iniwan ng libo-libong mga kababayan natin sa pangunguna ng Iglesia Ni Cristo ang dakong ito.
Yung mga basura na ipinagamitan namin ng aming mga pagkain, mga baon ay may nakalaan kaming lalagyan para ipunin namin ito para hindi naman po magkalat sa venue, para tulong na rin sa <clears throat> mga kapatid sa nakatalagang maglilinis po dito.
Pagkakaisa ang kailangan, di pamumulitika. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo.
Mula po rito sa Sawangan Park, Legazpi City, Albay, ako po si kapatid na Albert de la Cruz Jr. para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Pagkakaisa, ito ang dapat nating magawa.